Ano ni sila? Ambot ama ni sila. Damo man na sa mga series. Day, may ano kamo? May ano kamo?
May immersion kami ta ngayong aga.
Ah.
May industry immersion kami ta.
Oo, ngayong aga. May immersion gali sila. Kasi ko daw kadamo man. Daw kadamo sa ila, ay, oh. Aga-aga pa. Ay, ambot ka chismosa gid bala sa akon. Kaya hindi ko kilala, pamangkuton. Amo gid na iya para hindi ka maligaw. Na ako ay isang chismosang gala. Kung saan-saan nakarating, tingnan mo yung kotse ko, oh. Di pa naligo kung saan-saan nakakarating. No? Gala talaga ako. Ang daming tambay dito, grabe. Makikitambay na rin kaya ako. Hindi ko alam kung saan. Tambay-tambay sa aking bayan. Sakay na kaya ako ng tricycle papuntang ano. Kanina pa. Ako makadto. <coughs> Ari guys, makadto ko sa school nila ni Bless. Kung saan na nga akong kagubatan nakarating ay. Kasadya man. Sana dinala ko si Towa. Kaya lang si Towa malikot. Mamaya hirap ako maghuli dyan. Pwede ka magtago dito. Tapos sabay, bulaga. Ang puso ko'y tumitibok. Yan ang kadit ko, hindi pa panay tago. Ay, ambot, dapat ako nakaabot dito. Super Prime. Diba? Wala eh, ganun talaga. Anong oras na kaya? Sasakay na lang ako ng tricycle. Sasakay ako ng tricycle. Ah, mga kachismosang gala, sasakay ako ng tricycle. Ha.
Sakay ako ng tricycle para makauwi ako sa aming probinsya. Ang sinyasan ng sinyas. Sabi niya, "Dito kayo, dito kayo, kayo dito, dito kayo, sila dito." Sabi niya. Go, go na daw. Hala ka.